Kape, kain tayo. Sobrang lamig sa labas. Tapos magkape pa tayo. Tapos na tayo. Sobrang lamig dito. Ito yung ano pa, kape. Ang lamig kasi. Kape tayo. Sobrang lamig. As in, sobrang lamig. Wala naman nakatambay dun. Ano tayo? Naiinit na kami. Dito ako amoy. Sobrang lamig. Hi. Good morning. Ciao, Bye-bye. May autism siya.
Dahil mamaya palabas ng mga bata, ikot-ikot na muna ako dito. Ang ganda ng view dito eh. Ang ganda ng langit pati. So, isali mo na rin ako. Ang ganda ko pati. <laughs> Ang ganda ko pag namin, charot. Punta na ako doon sa ano. Ako daw ay nakasaya, nakakumot. Nakakumot ako. Kung hindi ka magkumot dito sa ganitong lamig, eh, ewan ko na lang sa'yo. Dito daw ako sa podium kasi maganda daw dito, hindi daw masyadong malamig. Eh, parang same lang naman. <laughs> No, no, <laughs> iba ang mukha natin sa loob ng podium. Lakad-lakad tayo para mawala yung init. Ay, lamig.